Magandang gabi po sa lahat, Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong dako ng mundo po, tayo nagbabalik dito sa aking munting channel, Samuel Soriano TV 29, para mag-discuss ulit ng aking mga coins kung magkano na ang kanilang mga halaga. Ayan po. At ito po ay ating hilig, pangongolekta ho ng barya. Isa ho tayong kolektor. Ayan po. Magandang gabi po sa lahat ng aking mga subscriber kung saan kayong dako ng mundo po. Keep safe po sa lahat ng aking mga subscriber and God bless. Maraming maraming salamat sa aking mga subscriber kung saan kayong dako ng mundo. Maraming maraming salamat po sa mga nanonood ng mga senior citizen dyan kung saan kayong dako ng mundo po. God bless po sa inyo and take care po sa lahat. Yun naman pong nanonood doon sa aking FB page, Samuel Soriano, lahat ng aking mga naka-follow po, thank you so much sa inyong lahat. Yun naman pong hindi pa po nakapag-subscribe dito sa aking YouTube channel at gusto nyo ang ganito mga topic po about coins, ayan. Aanyayahan ko sana kayo at malaking tulong na po ang inyong gagawin tulad ng pagpindot ng ating subscribe button, like and share para ma-update po kayo sa mga latest ko pang gagawang mga video po. Ang pag-usapan po natin ngayon ay pera ho natin. Ayan ang ating pera. Year 1985, makikita niyo po ang isang imahe ng isang lalaki nakaharap po sa kaliwang bahagi. Malapit po sa kanyang baba ang kanyang pangalan. Siya po ang ating dakilang bayani na si Andres Bonifacio. And then year, and then mint mark. Pagkatalikod ho, makikita ho natin ang isang 2 pesos and then niyog. Ayan, kung tawagin nila. Ang scientific name po niyan ay Cocos nucifera. Bago tayo magsimula sa ating talakayan, kilalanin mo muna natin siya. Issue po, Philippines po, period Republic, 1946 up to date po. Type standard circulation coins, years 1983 hanggang 1990. Value nito, 2 pesos po. Large type po ito. Mayroon pong small type mula 1991 yung small type hanggang 1994. Currency piso, 1967 up to date po. Composition po nito ay copper nickel. May bigat po itong 12 grams. May haba po naman itong 31 mm. May kapal po naman itong 2 mm. Hugis po, diagonal, 10-sided po. Orientation nito, middle alignment. Itinigil ang paggamit nito noong January 2, 1998, number N-3758. Reference number KM-244. Ito pong year 1985, ito po ay 27%. Kung ilang piraso naman ang ginawa na barya na ito, ito po ay 115,211,000 piraso po. May presyo po ito doon sa ating numista.com kung tawagin ng ating mga kolektor. Yung kanyang very fine, 16. Extra fine is 33 pesos. Dako naman tayo sa kanyang price. Ayan, sa pandaigdigan. Doon sa ating ebay.com, nakakita ho tayo nagbebenta doon ng rare coins daw ito. Ayan. Binebenta niya po doon ng 1,389 pesos. Meron din tayo nakita doon ng 833 pesos. Yung pinakamaliit po na bintahan doon ay nagkakahalaga po ng 347 pesos. Dako naman tayo sa kanyang Carousell PH, doon sa atin dito lang sa ating Pilipinas. Doon sa Carousell, may nakita ho tayo nagbebenta nito ng 600. Meron din tayo nakita doon na 700. Meron din tayo nakita doon na 200 pesos and then 150 pesos yung pinakamaliit po na bintahan. Ayan lamang po ang aking maibabahaging kanyang presyo. So hanggang dito na lamang po, Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong dako ng mundo po, keep safe po sa lahat and God bless.